Isang daang followers na nga lang ang iniintay ko. At mag-iisang daang libong followers na nga ako. Hindi ko nga mapigilan na hindi maging excited diyan. Kaya mayat maya ako nga chinecheck ang bilang ng followers ko. Nung mabibilang na nga lang sa daliri ang kailangan ko para mag one hundred K na, ay nag-live nga ako para sabay-sabay natin masaksihan ang pagkakaroon ko ng one hundred K followers.
Tin.
Hindi pa nga ako nakakalahating oras nakausap kayo, ay bigla nga akong hinapo. Kaya naputol nga ang aking live. Pagkatapos ko nga magsangap ay nakatulog nga agad ako. Pero syempre, eme lang. Kinabukasan nga nagpasama kami kay tatay. Bumili ng cake para sa mini celebration ko sa pagkakaroon ng one hundred K followers. Ito nga, tuwang-tuwa nga din si tatay Dine. At nakauwi na ulit itong bakasyonistang sasakyan namin.
Tang.
Nakapagbakasyon na naman yan sa pagawaan eh. Kabaliktaran naman ang saya ni tatay itong kay mama na humahaba na naman ang nguso din eh. At napupunta na nga daw ata lahat ang pera namin dito sa owner ni tatay. Sige na nga ma, ma isang araw ikaw naman ang papakibatan namin ng gulong. Selosa masyado. Gusto mo yan ah? Nyarot! Dito nga kami nakadating sa Cuenca sa paghahanap nga ng cake.
Ka.
Dahil sa pinuntahan nga namin, puro na nga lang malalaki ang available.
Min.
Baka nga masayang din lang at mapatambak sa ref.
Rep.
Tingin na nga kami ng mga cake dito.
At
At nakilala pa nga ako nitong si ate. Kumuha na nga din kami ng mga tinapay na memeriendahin namin. At eto na nga lang din ang napili namin. At ari nga at patatalsikan laang din naman ng sparkling candle. Baka nga hindi na pwedeng kainin pag ganun.
Baka.
Nakatapos na nga kami mamili. At eto nga at nagbayad na din ako. Nung palabas na nga kami, tinawag nga ako ni mama. At ako nga daw, ay pipicturan niya din eh. Ay naku pau! Tapos na naman ang Valentine's eh. Binabalik-balik lang yung lungkot na aking nadarama nung mga araw na hindi mo ako sinipot. Nyaraw! Walang ganon. Palabas na nga kami at aba, sino garing mga poging are? Nyaraw! Sabi nga ni tatay, lilibre nga daw kami ng milk tea. Kaya dumaan muna kami dito sa D T Cafe. Ito nga si palaging gutom ay gusto agad malantakan ng bagong biniling tinapay. At alingat ako din pala. Ito nga yung tutusukan ko ng kandel mamaya. Dumating na nga itong milk tea namin. At ang mga babae naman talaga, laway na laway ka na nga sa pagkain. Ay, ang dami pang orasyon bago pa ipakain. Nakapag-picture na nga ng magkakasama. Ay iba pa ang picture sa mismong pagkain. Diyos ko po! Habang kumakain nga kami din sa labas, at may dalawang bata nga na dumaan na magkasama na nakabisikleta. At bumalik pa nga sila, sabay sabi kay tatay, "Kuya, kilala po namin ng anak ninyo."
Ku.
Ay aba, Hanggang dini pala sa Cuenca ay nakikilala tayo. Salamat nga sa inyo mga utol. At palagi nga kayo mag-iingat sa inyong pagbibisikleta. Pauwi na nga kami at magseset up pa nga kami ng para sa transition ko para sa one hundred K followers ko. Fast forward, nandito na nga kami sa bahay.
Ko.
At tinulungan ko na nga din si mama sa pagsiset up dito. Ang hirap din naman talaga mag-vlog. Sa maghapon ay ibibideo ang bawat galaw mo para nga may mai-content tayo.
Sa
At magmamadali namang umuwi sa hapon dahil mag-e-edit at voice over pa nga para nga may maipost tayo. Pero tignan nyo, umabot pa rin talaga tayo sa one hundred K. Lagi po ako nagpapasalamat sa inyo dahil hindi naman palagi pero hindi nyo nakakalimutan na panoodin nga ang mga vlogs ko. Masaya nga ako na napapasaya ko kayo sa mga videos ko. Makwento ko nga lang pala, yung one hundred K na nakatusok sa mini cake ko ay parang lusis nga yan pag nasindihan. Alam nyo ba, sobrang epic nang nangyari dyan. Pawis na pawis na nga kami sa paggagawa ng transition. Tapos nung nasindihan na nga yung one hundred K, sa sobrang pagmamadali para abutan yung sparkle, ay nakalimutan naman palang ihanda ang camera. Nako po! Yan ang pinakamasaklap na nangyayari sa aming mga vlogger. Yung pinagkahandaan mong moment na yun, tapos hindi mo pala napindot yung camera. Anyway, happy one hundred K nga pala sa atin. Sana nga huwag niyong kalimutan mag-like, follow at share. Salamat sa panonood. Thank you, Lord!